Dahil nga andito nga si nanay sa Manila, so yun, kaming magkakapatid, sama-sama nga kami para kumain nga sa labas. Si nanay kasi ang dami din cravings niyan kapag ka nakalabas nga ng Bicol. Bago nga kami kumain, yung kapatid ko nga na si Rinalyn, bumili nga siya ng bagong TV. Hindi ko na nga siya naabutan kasi nga may pasok pa nga siya sa trabaho. Andito na nga kami sa harapan kasi nga tinetesting nga nila yung binili nila. Pati nga si Marinel bumili na rin nga ng speaker.
Putol-putol.
Diba putol-putol? Dito pa lang putol-putol na. Paano pa kaya sa bahay?
Sa bahay. Pag gusto mo, Nay.
Pagkatapos nga matest yung mga binili nga namin, dito kami kumain sa Marugame Udon.
Ano ba yung akin na yun? Kalimutan ko. Letter D. Letter D. D. Ba't walang sauce to?
Ano yata yun?
Dapat may sauce to. Ako na ng sauce. Picture ako kayo. 1, 2.
Dito, masarap. Ay, dash cam ko. Ay, divide na lang natin sa dalawa yun. Divide na natin sa dalawa. Yun. Mini. Ay, yung ano. Ganda oh. <laughs> Pagpo-post na ako sa IG. Ito, tayo lahat dito. Time lapse.
Hindi ako natutuwa ang gastos.
Tay, pain mo tayo.
We're done.
Ano ba itong saver car na to?
Tanong kayo. Pagbalik ko nga ng shop, ang dami nga daw customer sabi ni Geraldine. Kaya nagpahinga muna silang dalawa ni Dimple at hinayaan nga muna nila yung dine-in na ganito. So yung pagdating ko nga, ako na nga ang nagligpit. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!